Ay, namulupot guys. Dito. Ay, videographer. Ito ice, ice guys, oh. Ito, oh. Oh, tingnan niyo guys, oh. Oh, ahas yan, oh.
Undon.
Oh, ha? Dito ah.
Undon.
Dito kay ano ah.
Ang dami pa naka...
Ah, kay Igor, oh, ah. Oh.
Ang dami pa naka...
Videohan mo yung soso ko, ah. Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Oh. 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 Adun ba tayo? Tony, oh. Tony, baka wala mo doon. Oh, kay Kuya Arthur. Dito lang.
Putay eh.
Dito lang dito.
Allah!
Dito yung ulo. Taga saan kayo mga kuya? Santo Tomas? Uy, may mga viewers ako dyan sa Santo Tomas.
Ah, nadami nga isa.
Oh, ha? Alright.
May dalawang kilo.
Tayo mo na. Tapos na. Alright, guys. Oy! Kuya! Oh. Okay.
Ha? Ya?
Ah, alright.
Yo, may, may aro yung isa, dalawa.
Good.
May kanduli.
Kanduli. At may kanduli guys, oh. Alright. Hawak mo na to,
Ang gunteng.
Ay, kwan. Unahin natin kwan. Kanduli. Ayan, kwan. Yan. Udah. Yan. Dito ka, Wax. Kabila. Ito yung kamay mo. Kabila. Ito, hawak mo ito. Isa. Yan. Alright guys, unahin natin yung kanduli at napakasakit ito, makatinik. Kung sa Batangas ay makatibo. Tibo, no? Tibo ba tawag? Tibo. Oh, sa amin kasi, tunok. Mm, ayan, oh. Oh. Ayan guys, oh. Grabe yan guys. Oh. Oh, ha? Kaya dala-dala natin tong ating mm, makapangyarihang gunting.
Gunting.
Mm, ang tigas mo. Mm-hmm. Ay! Lumabas! Hoy, huwag ka lumabas, oy. Mm, sana yung isa, baka mawala. Pagalitan pa tayo ni Anggi. Oh. Ah, pala. Oh. Titig na titig si ano eh. Si <laughs> si Anthony. Mm. Alright. Wow!
Favorites guys, oh. Ito yung kadalasan namin nahuli dito, oh. Yan, itong kadalasan nahuli namin dito. Tapos, ay, ouch. Ay. Ay. Oh, ganito magtanggal ang fish, oh. Ganito lang, oh, hawakan dito, oh. Tapos igayan-gayan, oh. Paatras. Mm, huli na siya. Oh, di ba? Oh, videographer, huwag masyadong iyuko. Mm, hindi nakikita yung aking face. Mm-hmm. Shoot. Wala na. Alright, guys. Ito yung huli natin, oh.
Kasi, kasi.
Oh.
Ayos!
Uh-huh. Mm-hmm. Bumigay na rin si Kuya Arthur. Bumigay na rin si Kuya Arthur, ha? <laughs> Laking muscle niyan. Ah. Kaya mo, Kuya. Pindutin mo dito. Taas. Ay! Ay! Attorney, ilak mo. Ilak mo, attorney. Ay, pangalawang area, guys. Ako. Ako. Yan, pangalawang area. Mm, churans, oh. Isang ikot, oh. Oh, di ba? Alright.
Parang wala na talon.
Tayo mo na yan, kuya.
Kapten.
Oh. Alright, guys. May, may nakapago, oh. Ay, laki niya.
Laki. Kanduli.
Grabe, laki ng kanduli, guys.
<laughs>
Putulin mo, attorney.
Busog ng tae eh.
Lapit mo ito, kuya.
<laughs>
Yung aking bra, ano ba yan?
Busog ng tae eh.
Yung aking bra. Oh. Oh, lakas talaga ni attorney. one hundred six percent. Oh. Shoot natin, guys, oh. Dito, oh. Oh, diba?
Hindi na ko may babangay yan ako yung maay. Para doon naman kamuti nagbabangay at madala.
Yo. Taas. Dito. Taas, ah.
Taas na.
Oh. Oh.
Puro tilapia oh.
Tilapia, guys, oh. Oh, dami ko, kuya. Dami. Yun.
Puro tilapia.
Puro mga talapia ah.
Gray ka lalaki na dami doon ah.
Okay ba?
<laughs>
Yan ang hawak mo. Para sigurado. Alright, guys. Oh, yan. Yan, videographer natin, oh. Okay. Huwag mo, huwag mo ano, attorney. Ay, nawala. Ay, nadumihan na yung bra ni nanay. Hmm, nakaloka. Kasalanan mo na to, Tita Fiona. Kasalanan mo to. Ah!
Oh, panay tingin sa akin si ano eh. Yan si yan si Anthony. Panay tingin si Anthony eh. Oh, sige na, libre hipo oh. Libre oh. <laughs> Panay tingin eh. Ah, ah, oy. Mahilig siguro si Anthony sa one fifty. Hmm. one zero shoot. Sampa. Ayun, tilapia guys.
Tilapia yan ah.
Oy. Favorites. Uy.
Nawala yung namimimimimit niya diyan kanina eh.
Ito guys, shoot na natin guys. Ayun guys oh.
Hindi dito, ang babaw.
Op. Yun. Oh, di ba ganun ang technique guys.
Pa.
May natira pang isa. Alright. Saan ba yun? Galing ng ating videographer ha, kahit bago ha. Hmm? Mm. Ice cream yummy. Ah, video naman ako.
Ay, ah.
Ice cream yummy. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. Oh, di ba? Panay tingin si ano, si Anthony eh. Anthony, sabihin mo lang mamaya pag wala na sila bayaw. Libre ka, libre. Okay mga kamars.
Ah, papatay ko na na.
At okay, uh, pangatlong area namin mamaya. Patayin muna yung Laman ito. Ay, ang bag. Baka basa.
Nababasa nga kaya nga <laughs> itinatas ko.
Wala, basa nga.
Basa na?
Ano man din?
Oo niya.
Ako magtali, dede. Ay, ganyan lang.
Ah, sige.
Ganyan, kaya mong ganyan?
Oo.
Yan o. Yan, ganyan lang.
Advice mo kay Anthony.
Alright, so guys, oh. Ay! Oh, dito, lapit dito. Oh, Tony, oh, hawak, oh.
Hindi eh.
Libre. Libre yan, oh, libre. Oh, nahiya pa si Anthony, eh.
Oh, yan.
Oh. Laki yan, oh, libre yan, guys, oh.
<laughs>
Okay. Sisisid naman tayo pangatlong, pangatlong area ba natin?
Oo.
Alright, pangatlong area natin to, guys. At,
Ay, siya, mababasa pare. Eh, naktiad ako eh. <laughs> Oo. Wala, mababasa na.
bawak mo na kayo, no? Tuloy, kunin mo yung ano.
Bag.
Bag. Oh. Tumatutukan mo dito. Say, sayang yung ano ba?
Buhay na rin, buhay na.
Ay! Girl!
Buhay na, buhay na.
May fish! Dito, dito. Ito. Ito mata.
<laughs> Malamig.
Anong malamig ka dyan? Alright, guys. Oh!
Biglang lamig eh.
Gat.
Angat nga, yun nga.
Uy!
Oh, yung isa.
Dalawa lang.
Ang laki nga lang ng isa.
<laughs> Dalawa lang, guys. Alright. Oh, wala pang kwan.
Goldfish, ang laki.
Parang may lambat kasi dyan.
Lambat nga yun.
May lambat nga.
May kuwan eh.
Ito, may harang ba?
May buya eh. Oo, meron nga.
Kaya pala. May harang, guys.
Doon ulit, balik ulit tayo doon sa ating yung kuwan.
Hindi, ah, punta muna tayo doon. Maraming isda din doon eh. Baka walang lambat doon. Oh. Kaya pala may harang. Imposible mo lang isda. Bitaw.
Wala.
Na, wala na. Okay. Saan na yun?
Eh, wala pa eh. Isa-isa na nga yan.
Isang malaki.
Oh, daming puno na yun. Pakain na yun.
Tapos pagpakain. Yun ang trabaho nila eh. Ito. Oh. Hi guys! Oh, kita nyo yan oh. Oh. Kung wala na kayong pambayad dito, libre eh. Ay. Ayun guys, oh, yung mga ano, yung mga sakyan. Oh, di ba? Galing ano yan? Isla. Yan. Oh, dito na, videographer. Oh, tutok na dito, dali. Oh, oh. Mm, fish oh. Ayun guys ha, for entertainment lang to ha, para masaya naman kayo dyan. Mm, kasalanan ni Fiona yan. Yun! Alright. Mm, giling, giling. Giling, giling. Oh, alright. Sige. Baka mo dito, tre. Kunin ko lang yung ahas. Binay mo na.
Oh, buhay na.
Sige ito.
Saan pa, ama?
Eh guys, may ahas. May ahas, hulihin ko ah. Oy! Ako yung baklang hinit ako sa ahas.
Inakit ang ahas sa tuntunin na ahas doon. <laughs> Ang laki ra sabi na kay Altaot. Nang kaya rin dahil.
Ay, kasama nga pala ng Oran D.
Oh.
Yo, salto ka na.
Tata tatalo na.
Malalaki isda. Hey guys, bigay natin kay Anthony.
Ba?
Boy, tapon mo na doon sa malayo. Ay, namulupot guys. Dito ah. Ay, videographer. Ito ayos, ahas guys oh.
Eh,
Ito ah. Oh, tingnan niyo guys oh. Oh, ahas yan. Oh.
ate,
Ayan oh. So, uh, wag lang itong gayahin to guys ha, kasi oh. Ayan oh. So, iano natin to. Yan. Ito oh.
Ah.
Ahas yan guys. Oh, ito yung ulo niya oh. Ito yung nakita yata ni Kuya Randy.
hindi yan.
Oh, laki yan guys oh. So, iano natin to guys. Ipapakawala natin ha. Pakawala natin. Oh, ito guys oh. Ah, doon ba na kayo? Tony oh! Tony, pakawalan mo doon.
<laughs> Putay na.
Oh, kay Kuya Arthur. Di, hipo lang. Hipo lang dito.
Allah.
Dito yung ulo.
Ay guys, ang lalaki nila, takot. Yan, so pagawa natin guys ha. Doon na, banda.
Ay, ito pa sa daan.
Yan. <laughs>
Yan, yan uli.
Hindi.
Anthony, humanda ka ha. Baka pupunta yan sa iyo ah.
Sana pag pumunta sa akin.
Sa akin na yung ano. Video na.
Oo.
Ay guys, nakahuli na naman tayo ng fish. Kunin natin guys ha, tingin nyo ha. Okay pa na tingin sa ano ko ah. So, so.
Pultok na.
Oh, pumaltok na. Ayan siya. Ay guys, oh. Pumaltok na naman. Eh. Shoot.
Papaltok.
Ang dami nga, digi, ari, ay.
Sa amin tumama sa akin.
Ari, digi, ay.
Ang daming nakatalo na. Sa akin na tumama.
Oh.
Yung isang malaki.
Ari, nasa bulsa na, nasa bulsa.
Ah? Oo, kung nandiyan kayo rin dahil.
Dito ta.
Dami.
Ari,
Baba.
ari, nasa bulsa nga, ari, oh.
Kunin ko lang to. Dito ka, dito ka.
Ilan na nakatalong yun? Dami.
Ang da, lima pa yata yun.
Ang laki nung nakatalong
Oo, isang O, di kami dalawang kilo yata yun.
Maaari.
Tapos na. <laughs>
Ang dami na rin. Ano, babanggaan na.
Di yan yan na rin sa may piyak bulsang yan.
Baba, nabanggaan. Sa ilalim dami.
Ah, lagay. Video. Wow!
Yan, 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 ang dami.
Nabangga, nabangga. Pati, aray, sa may pa akong da. Nabangga, nabangga. Inaano yan? Hindi yata.
Dami nga. Tutok ko kuya. Yung ganyan. Ay, sumabit yung brother. Oh! Tama yan, nakaano na. Huwag kayong baba kasi may ano ha.
Gege.
Ah, ihi lang.
Dule.
May kanduli. Ang dami guys. Ang dami.
Ang dami.
Oh.
Parang ilan, lima yata kung anim eh.
Ang dami ko.
Dili sa akin sa amin.
Mga, mga tatlong kilo yata guys.
<coughs>
Mga alas, alas sais. Taas na.
Video, video. Lagi guys.
Taas na.
Oh. Banda na. Eh guys, oh.
Oo, oh, ang dami.
Yan.
Ayun, nakalpas pa. May nakalpas.
Dami guys. Yan, sapin.
Ang dami.
Oh, ha? Dito ah.
Kundi.
Ang dami pa nakapalta.
Dito kay ano ah.
Ang dami pa naka...
Ah, kay Igora oh ah. Oh.
Ang dami pa naka...
Videohan mo yung soso ko ah.
naka Lalaki.
Oh, charm ay ha.
Ang dami pa nakapalto. Ang dami nakapalto. Ang dami pa.
Oh, ito na dito ka.
Eh, kung nandiyan ko yung may sikwinta. Ang dami nakapalto.
Ito ka, kabila doon eh.
Ang dami pa nakapaltok na yan. Wala na, kulo na.
Ito, ito, ito. Yan ha.
Puro arroyo ay. Namurong arroyo.
May tilapia. May tilapia.
Yun pala, tilapia sa doon.
May tilapia rin.
Tilapia.
Yun lang.
Yung isang malaki?
Eh, lumusot na lang oh.
Yung isang talap ng malaki.
May...
Lumusot na nga.
Baka daw may dalawang kilo sabi ni Frida, nakatalong yung isa.
Oo.
Aduh, tapos na dito sa dagat.
Ito, ito, hawak. Ito.
Eh.
Hingi, hingi. Ayan sa. Pahingi mo na.
Bibitawan ko muna.
Ayan sa kita. Ayan, hawak mo yan.
Okay.
Ito, ito.
Ito nga oh.
Yan ha. Ah. Oo, ito. Yan. Oh, ito na eh. Una.
Hindi.
Alright guys. Isa-isa na natin guys. Oh ha, di ba no? Hmm.
Hindi pa naman lulusot yan. Kapalpak na rin eh.
Kuya, dito yung banaha, yung kuwan. Ito ka, kuya. Ito ka. Para makabuilo ng kuwan.
Yan!
Makabuilo yung videographer. Oh ha?
Ah.
Oy, kita mo yung suso? Yan. Ang dami, oh. Ang dami, guys. Oh, ang laki. Ito pa, oh. Yan, guys, oh. Oy.
Uh, tama, tama, may
Mm.
Hello.
pampaksiw.
Oh.
Apat.
Libreng-libre naman, guys, ang ulam namin, guys. Di na kami bibili. Oh.
Lima.
Swerte talaga si Anthony. Oo, yan oh. Blonde yung hair. Panay tingin sa aking bobs.
Pito.
Anthony, oh, awat, oh, awat. <laughs> Ang laki yan.
Walo.
Gloria Arroyo, ang huli natin. Uy, may tilapia. Tilapia, guys.
Siyam.
Ayan, tilapia, guys. Kunin mo na, Tony.
Yan, tilapia.
Mm.
Sampu. Oh, may sampu na yung nailagay ko ngayon.
Oh, guys, oh. Mm.
Isa. Pa, tilapia.
Hindi, hindi ba twenty pala yung kung ano?
Labing isa na nailagay eh.
Ay, ang kay Juan, eh, ilan na rin?
Mahigit sampu na rin. Lagay ko.
Dalawa pala tilapia eh.
Ah, tilapia. Mas lalo na doon. Oh. Ay, tirahin natin yung ano pala.
Manalibilo.
Di, dito lang naman oh. May isang area pa tayo dyan. Oh. Oh. Hmm.
Isa pa, isa pa.
Dal yun pa.
Yeah. Alright, guys. Aha.
Promise.
May isa pa. Ulam ba na yan, Torneo? Oo. Oh.
twenty-six eh.
May test na.
Oo. Labing tatlo akin eh.
Eh, yung kanina pa.
Ay, bukod pa yung kanina.
Yung kanina. O, taas mo.
Yung nakapaltok pa sa kwenta peraso.
Oh!
<laughs>
Oh! Oh, cheers. Oh, oh.
twenty-six peraso, hindi ko nasa mga limang kilo.
Ano pa pala, kandulay.
Ay, kandulers. Asa na?
Are, kandulay. <laughs> Buti hindi nawakan ng tulay.
Ito yung nag-ungot ka rin eh.
Ay, twenty-six piraso ay.
Tat tatlo to eh.
Ay, nasa mga limang kilo, anin.
Bukod yung nakuha pang...
O di, ano dali ko?
Ito lang, itina, yung itinaas lang na yun, ibinilang ko.
Oh, twenty-six.
Oh.
Huwag mo
Eh, kanina pa.
Sa tigdi lima.
trenta.
Di limang kilo.
Limang kilo.
O yung, may anim na kilo palang huling yun.
Maaari.
Hmm.
Ay, bukod yung sayang naka...
Oh, guys, ha?
Ay, yung pala nakapaltaw. May singkwenta piraso.
Hmm.
Okay, ari uli.
Baka may nahuli dyan.
Uh, ha, guys, ha?
Baka may masasaid pa dyan.
Mm. Yeah, angat mo na, kuya.
<laughs> Hindi mo yan.
Oy, di maangat ni Kuya Arthur. Alright.
Maria!
Angat. Kuya, na angat ang bataw. Yan. Buhay na.
Oh.
Alright, guys, at whew, ang daming isda doon.
Oh, yung pasisid.
Pumunta doon, oh. At siyempre, sisisid na naman tayo. Oh, kasalanan naman to Fiona, oh. Oh, ang laki ng suso ko, ha?
Oh.
Alright. Nako.
Makahoy.
Sabit.
Ang laki ng puno pala dito. Off mo na yan. Hey, taga saan kayo mga kuya? Santo Tomas?
<laughs>
Oy, may mga viewers ako dyan sa Santo Tomas. Medyo naman ako, kuya. Yung ano ko. Ang hirap ng mga viewers. Gusto talagang pasuotin ako ganito. Alright, tayo mga Mars. Dito muna. So yung mga Mars, at meron tayong mga ano dito, mga mga nakakilala, mga taga ano, Santo Tomas. Shout out sa mga taga Santo Tomas. At tilapia, no? Oh. Ay, sure ko tilapia.
Ang lalaki ang butas.
Pang malalaki.
Ang lalaki ang mata.
Huli ang isang kilo niyan eh. Tilapia, dalawang kilo. Alright. So, balik tayo doon guys. Alright, so mga kamars. Oy, kaway muna kayo dyan. Oh, ah. Di ba oh, ngayon ka lang nakita ng naglalambat na may bra, ha? Oh. Oh. Shout out kay Papa Jeff. Mm. At kay Tita Fiona. Kay Ate Barbara. Alright. So, area kami dyan guys. Oh, isa. Tapos uwi na muna kami. At wala pa kaming tanghalian. Ay! Oh! <laughs> Oh, di ba? Ah, Kuya Fred. Mamaya guys, babalik kami. Mga alas kwatro.
Oh, oh, malamig na.
Angat mo na kuya. Oops! Wow! Ang dami!
Hindi na may angat.
Oo!
Hindi na may angat.
Ay! Alright guys. Uwi na kami. Oh, at magbibihis na rin ako. Baka mahuli ako ng pulis. Oh, pag mag-drive ako ng brum brum, baka habulin nila ako. Ay, ba't hindi ka nagdamit? Kalbo ah. Oh, ang daming huli guys, oh. Oh, diba? Ang taray, no? Ay, lumusot na kuya. Ayan, oh. <laughs> Lumusot na yung ayungin.
Ayungin.
Hmm.
Uy, may namimingwit doon, oh. Hoy, nakahuli na kayo dyan. Nakahuli na kayo? Uh, gusto niyo humawak? Dito humawak. Libre. one fifty. <laughs> Niloloko ko yung mga bata. Alright. Saan yung ban? Sinilas. Yan.
Sino ang...
Yeah! Tari ko! Yun!
Kala ko.
<laughs>
Para sa sigarilyo tapos.
Bang, ano ba yan? Kala ko yung
Sige ko yan.
May sigarilyo natin dyan. Yung susi ka? Paano mo?
Susi.
Hmm.
Mas tricycle ako sasakay.
Ah, naka-on pala yun.
Hmm.
Sige. Wala.
Ha?
Doon ka na.
Hmm.
Okay, alright. So mga kamars, at uwi muna kami. Time check mga kamars, alas dos na. Ayan, alas dos na ng... Alright. Kita kits mga kamars doon sa bahay. Alright, so guys, nandito na tayo guys. Hi. Hello. Tulog? <laughs> Hi. Hi. Ano yan, bebe? So yung mga kamars, at nauna na tayo, no? Alright guys, nandito na yung kasama natin. Alright. Yan si Kuya Arthur at oh, dami yung kuya.
Yeah.
Oh, yan na. Oh. Uy, daming bangus guys, oh. Wow, amazing.
Ah, ayong. Ang ayong ay nakabukod na.
Nagbuka na ba? <laughs> Ayan.
Bumukod na ayong ay.
Okay, kape muna tayo. Ito, Anthony. Hoy, halika na Anthony, oh. Hawakan mo na yan. Mm, si Anthony, oh. Panay tingin pa yan sa akin kanina, guys. Yung bra. <laughs> Dito pa, oh. Yung bra, oh. Yan. Kape mo tayo, kape, kape.
Ano sa huli na.
Kape muna, kape.
Paggasolina ang dalawa eh. Ni Freddy.
Eh.
Ay, maganda nung kahul pa nung primero at pag uh, apat na area.
Ay, sarap, guys.
Ay, paapat area namin eh, nakuha namin mahigit thirty piraso. Nung primero maganda rin bangos naman. Kaya ari, primerong area eh may thirty piraso din ang bangos.
Ah.
Pati uh, apat na aruyo.
Daming bangusin guys.
Wala arroyo.
Oh. Saglit lang kami doon guys at oh, nandito pala yung ating ano ng bar.
Mamaya mo magkapaya tayo mamaya. Ba, pare, siyempre bulolo ka pa yata. Yan!
Right. Kape na kape.
Dami na, yung bangus.
Pero merong area namin puro bakos eh, ang arroyo apat yata piraso.
Hmm? Ang lalaki na eh. Hmm. Tapi.
Be. Try, yan naman natin, tay. Okay, yan natin dyan.
Tatay.
So yun guys, at ano yan natin.
Um,
Yan, para
Oo nga, parte
maliit.
partihin na natin agad guys.
Na
Para makaluto na guys.
Pagtuyo may, may ulam na.
isa. Ay, hindi mo bilang.
Nakuha ng taga Santo Tomas din, ang makamantir.
Mama kira.
Kaya,
Yan.
Dami ulam. Bangus.
Taga riya sa may Malbar.
May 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 militer kayo sa.
Ito muna.
Ayan. Right guys.
Ang lalaki.
Ay!
Pero hindi nga ano pang apat area.
Hindi ko natanggal.
Puro aruya naman.
Hmm?
Try, mahigit thirty piraso.
Nagagalaw pa yung dalawa.
Galaw pa yan oh.
Ilang pa nakaalpas na yun. Kaya ito pinadali sa mukha si attorney.
Ito yung mahaba, hindi. Hindi mahaba nagalaw.
Lima yata sunod-sunod yun halos duman-duman tabi na attorney.
Ano ito?
Kaya nga ito bebe.
Guys.
Ha?
Isa pang, isa pang malaking nakalundag din.
To. Din ay buhay.
Ha?
Buhay.
Kaya, buhay. One. One. Two.
Yan, nagalaw. Nagalaw.
Nagalaw, no?
Yung tataba ng arroyo.
Taba nga.
Pati tilapia.
Hmm.
Ano?
Sa alas daw.
Ito nagalaw.
Aga pa eh.
One, two, three, four, five, six, seven.
Aga pa. Aeroplano.
Helicopter!
Helicopter, baby.
Dalawa-dalawang tilapia yata.
Para apat.
Aapat yung tilapia lang eh.
Apat tilapia.
Hindi ah.
Dalawa yung laang eh.
Ha?
One.
Sige, rin tilapia pa rin.
Ay, baka mahulog.
Isa, dalawa, tatlo. Apat, lima.
Yeah.
Kaya pala sa dalawang araw.
One, two, three, four, five,
Tsaka yun.
Dalawa ngayon.
six.
Yun pa.
Ito.
Yan.
Ang dami nga ng bango.
Yung maliit.
Dami ang bango.
Isalo ang maliit.
Ang kanduli ilan? Ang dalawa, tatlo.
Yan. Daming bangus nga.
Andun.
Okay, malaglag.
Yan, nabasa ang medyas.
Malaglag nga.
Nabasa ang medyas.
Ano yung plastic?
Ano to?
<laughs> Sama ko lima mamaya.
Okay, lalamig yun.
Alas kwatro daw.
Hindi na kayo ng ano naman ito?
Kamila ah.
Kayo apa?
Lima, lima. Lima.
Lima.
Parang nagalaw.
Alright.
Na, nagalaw nga ito maliit na to.
Yan na.
So, plastic.
Nagalaw.
Ayun pala, marami.
Oh, pili na kayo dyan.
Oh.
Ay. Ito sa akin.
Yan, plastic.
Sunod din eh. Pili na ko din na iyo.
Hmm.
Hindi na kayo ng inyo.
Ay, namatay.
Ay, pare-pare isda.
Yung plastic.
Ay.
Ay, di pare-pareho yung isda. Bakit pare-pareho iba?
Uy. Uy. Uy.
Tapos dyan, bibi, at man. Ganun ka.
Hmm. Ano ito nagalaw nga ito eh?
Ayungin.
Ayungin.
Nasa turo.
Yun.
Ayungin to, Papa.
Hmm.
Mm.
Ah, arpa, arpa.
Yun. Saan?
Ayungin.
Arpa rin ang aking
Yeah.
Hmm, wala wala pa.
Woo.
Naiwan pa.
Alright, so mga kamars, at bye-bye!
Ayungin.